Kultura, ang pamana ng nakaraan, regalo ng kasalukuyan, at buhay ng kinabukasan, ni Pat B. Villafuerte.
Noon,
Noon, ang bawat paghakbang ay isang pagtalunton, isang pagtahak sa matuwid na landas upang marating ang paroroonan. Gaano man ito kalapit, gaano man ito kalayo, gaano man ito kakitid, gaano man ito kalawak. Kaunti man o marami, ang bawat paang humahakbang, mabagal man o mabilis, pahinto-hinto man o tuloy-tuloy. Ang bawat paghakbang ay may patutunguhan. Ang bawat paghakbang ay may mararating. Ang bawat paghakbang ay may pagsasakatuparan. Hindi na mabilang ang paghakbang na naganap sa ating kasaysayan. Paghakbang na pinuhunan ng pawis, dugo at pagluha. Paghakbang na kinamulatan ng maraming pagsubok, pangamba at panganib. Mula sa panahon ng kawalang malay hanggang sa panahon ng walang humpay na pananakop, digmaan at kasarinlan, at hanggang sa kontemporaryong panahon ng makinasyon, sumibol ang kanyang kultura sinangkot sa ating kamalayan. Kulturang may ritmo ng pag-awit, may kislap ng pagsasayaw, may haplos ng pag-aalay, may lambing ng panunuyo at tangis ng pagmamaalam. Ito ang ating tinalunton. Ito ang bunga ng ating paghakbang. Ang kulturang pinamana sa ating nakaraan. Ngayon, sa panahon ng pagkamulat at maraming pagbabago, binhing nakatanim ang maraming kulturang nag-uumapaw sa ating diwa, nagbabanyo sa ating damdamin, nag-aakyat sa ating kaluluwa, sinubok ng maraming taon, inalay sa mga bagong sibol ng panahon, anumang kulay, anumang lahi, anumang edad, anumang kasarian, ang kultura ay pinayabong ng may mga halong sigla at tuwa. Nawa'y may Pagsubok at paghamon. Kulturang sinusulong ng kapuri-puring ugali at marangal na kilos. Kulturang inihain ng pagsamba at prosesyon. Kulturang sinasalamin ang Pasko at Pistang Bayan. Kulturang inaawit ng pasyon at pagsasabuhay ng poon. Kulturang sumisibol at
Tradisyon,
pamilya, pang-eskwela, pampolitika, panrelihiyon at pambansa, na dinilig ng maraming pagpapaalala, paggabay at patnubay, at pinayaman ng makukulay na karanasan. Kulturang inihain at tinanggap, sinunod at isinakatuparan. Ito ang regalong kultura, regalo ng kasalukuyan. Bukas, ang kulturang itinudla ng nakaraan at iniregalo ng kasalukuyan ay bubuhayin ng kinabukasan at mananatiling refleksyon ng kabutihan. Kulturang gagalangin ng bata at matanda. Kulturang rerespeto sa mga babae at may kapansanan. Kulturang luluklok ng kabayanihan at pagkakapatiran. Kasali ng mga awiting bayan at katutubong sayaw. Katali ng pagsasadlat, pagpatalastas, diwa at marangal pupunta, kanina ng maraming wika. Magkakapantay sa kalayaan at karapatan. Magsasama-sama, magkakapit-bisig, magtutulungan
Habang patuloy na
humakbang upang galangin pa ang kulturang pagyayamanin ng ating lahi, ng lahing magiting, ng lahing kapuri-puri, ng lahing marangal.
Thank you.